Yun guys, oh.
Oo.
Oh.
Oo.
Grabe.
Ah, kumpiyansa eh.
Kumpiyansa, ay. Grabe mga Ricardo guys, oh. Kompleto yan guys.
Ito,
Special yan guys, special yan.
special, oy, special.
Yun lang yan, bupis yan guys. Di pa kaya ang luto guys, sarap na.
Sarap na, sarap oy.
Oh.
Luto na po sila bopis no.
Oh.
Ah, kumpiyansa oy.
Bupis, oy. Yan, nilagay na yung ano guys.
Kamatis, bituka,
Yung bawang, yun.
labanos, sili, sili haba, patay.
Ano to guys ha?
Puro sili.
Bupis to yan guys.
Ah, oy.
Bupis yan. Oh, sibuyas.
Oh, Master Chef, oh, Master Chef, oh. Oy.
Master Chef yan guys. Yan ang master chef namin dito guys.
Master Chef ay mana to, mana to.
So, no. Oh. Special yan magluto guys. Kailangan yan magluto ng kumpleto ng Ricardo guys. Hindi yan magluto kung hindi kumpleto guys. Ganyan <laughs> special oh.
Anatoy.
Ano eh?
Ah, anong tawag yan?
At anatoy.
Ano to, ano to?
Ano to eh? Ay.
Gawa lang natin yan.
Ano to, ano to, ano to?
Talagang special talaga to.
Mamaya, kamo. Ubos yan. Ganda yan.
Pista. Grabe.
Fiesta.
Para pista eh. Araw-araw pista, dalawang araw pista eh. <laughs>
Gusto mo itutok, dito mo ilagay, oh. Oh.
Hindi matutok.
Ah, may sabi. Hindi mo ito. Meron dyan dito.
Pwede na yan.
Tinapon mo na.
Kita na yan. Kita yan.
Ito, burger.
Yun. Ganyan na lang. Wala eh. <laughs> Mataas eh.
Oo.
Yun.
Ito isa sa importante.
Yun guys, pangpalasa yan guys. Oh. Oh.
Alam ko kakanin eh. Labanos.
Ayan, kulay na. Kulay ang buhay.
Makulay ang buhay.
Oh.
Yan ang sarap niya, no?
Sarap yan. Special na luto to guys. Special.
Kamatis.
Kamatis pa oh.
Dalawang araw to pista guys. Gahapon seafood yun.
Kalimutan ko ito ah.
Ari ba gawa? Hawakan natin.
Hindi. Yan.
Sarap. Okay.
Tapos,
Labanos.
labanos.
Ilagay na ng labanos guys. Grabe. Grabe dami ano, rekado guys. Sarap yan guys.
Labanos. Yan.
Hinahalo-halo na, hinahalo-halo. Grabe. Sarap. Sarap ang ano. Lagyan na naman toyo guys.
Ulit tayo.
Yung ihalo, ihalo. Ihalo. Okay.
Tapos, kaunting oyster sauce.
Oh yes, oyster sauce.
Yan, oyster sauce yan.
Yun. Talagang special na luto talaga eh. Ganyan pala magluto ng bopis guys. Asin. Asin powder. Oh. Yun no.
Lutuin natin ng ilang minuto ang ano. Oh.
Oh.
Yun, ayos. Pate. Yun.
Ito ang pantimple.
Sarap.
Luluto na ba? Lagyan natin ng sili,
Sili.
lara. Sama natin yan.
Yun. Halo na lahat. Wala pang lagyan sabaw na, no? Hindi nalagyan, no? Yan na, no?
Na.
Yan na lang ang silbi ano niya sa kamatis. Silbi sabaw yan sa kamatis, eh. Yun, sarap. Ganyan pala magluto ng bopis, guys.
Matrabaho lang.
Magtrabaho lang talaga.
Paggagayat, kailangan pino. Pero kung meron kayong
Oh, yung ano no, yung pang-slice talaga bang ano ba?
panggiling, oo,
May pang-slice niya na pang ano eh.
lalo na
Pino na yung naglabas eh.
yun ang masarap. Mas mabilis. Bandang panghuli,
Sili pang ano.
ang nagpapasarap sa bopis, ang siling pula.
Sili. Siling pula. Hindi na makaiwas talaga yan. <laughs> Talagang masama talaga yan. <laughs> Gano'n. Pinong-pino eh.
Gantakit nating pakulo.
Okay. Yun. Luto na guys. Ang bopis. Ang sarap to ah. Yan no. Sarap. Ang kain na naman. Ba't talagang klase guys. Sarap yan no. Hinahalo na sa kanin guys. Oh.
Halaan, halaan yun guys. Ay, halaan, oy, halaan, oy, halaan, ay. Sarap kayo na, halaan, oy. Uy, yung pinakamasarap na ulam. Yung pagi.
Ay, kain na naman daw.
Pagi, pagi yan guys. Pagi. Yun, oh. Oh, no.
Ano lang yun?
Mga Ricardo, oh. Putra na, no?
Hatiin lang sa ano?
Oh.
Tanggalin natin yung likod.
Yun, no? Pinirito yan, piri-pirito yan. Tapos ito adobo. Ayun. Yan naman. Gataan na guys, gataan, gagataan. Ito na naman ang pinirito, ang pinirito. Oh. Saan ka pa?
Yung chicken broth.
Yun.
Oh, yeah. Chicken broth siya. Chicken broth na ano pala.
Ang palasa yan.
Pinaghugasan.
Nagkasa ng mga.
Latak-latak. <laughs>
Uy, o kaya dong. Lalami, oh, uy.
Angoy, nakatuno ko mga mananap.
Uy. Grabe, oh.
Angoy, soya.
Lah, hinay.
Suko pod, angoy.
Ito, ginataan na, eh.
Kita, kita, kita.
Ginataan na, eh, oh. Kinarag suba kay kinang pinirito. Ah, lami, ay.
Kita sini pod.
Mura nagpaan ni uy.
Ang ay.
May!
Lami, oy.
Di ba na siya diya sa Asi ko anday jumjumar.
Guys, bago na sa ning huli guys, nagkatula na sa mga bugoy. Bagong huli yan, oy. Oh. Danggit, oy. Nara guys, ay danggit. Oh, thumbs up, oy.
Lah.
Ah, na, oy.
Grabe mo na eh.
Grabe mga sabaw, oy. Tamisag sabaw, oy.
Sami, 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 sami.
Tamis kig sabaw, oy. Ay, ang danggit, ay, ang danggit, eh. Nanggit, eh. Iluhon. Oh, puset. Adobong puset.
Adobong pusit. At saka yung tinula kahapon. Tapos ito ang, oh, itong masarap guys.
Dapat tinula ayusin na.
Oh, ito ang the best ha.
Yung gitna. Para ma...
Tanggalin na to. Kinilaw, oy. Suya, kinilaw.
No, apa Uy.
Tapos sinugba.
Ano ba?
Oh, yan na.
Oh, na.
<laughs> Oh, yan na, yan na.
Ah,
Oh, yan na.
ano ba?
Oh.
Di man mabidyo.
Wow, di mo na pa-video noon.
Di ba nagsiya? Kompetensya lang mo
Tao niya. Adlong ni kompetensyahan na siya video.
Imo siya magbukas na nga.
<laughs>
Parehas mo upload.